In this episode nga pala ay napaka-special dahil malalaman natin ang biyahe ng isang Lalamove driver gamit ang minivan at paano nga ba mag-apply sa ganitong trabaho. Kaya tara, samahan niyo ako sa adventure ko.
Oh no, with your words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that.
Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So today is a very special episode. Sobrang excited ako, alam nyo kung bakit. Tignan nyo nasa likod ko. Ayan. So ngayon, ngayon lang tayo magpi-feature ulit ng biyahe ng four wheels. So ipipicture natin itong minivan kasi ang dami kasi nagtatanong sa inyo mga tol kung pwede nga ba daw ipasok itong minivan sa um, Lalamove. Ngayon, pwedeng pwede po dahil meron pong um, minivan na ipipicture tayo ngayon. And syempre, alamin natin yung biyahe niya, malakas ba sa gas, and ngayon, paano rin pala mag-apply. So, nandito tayo ngayon sa um, Bulacan, sa may S J D M. Pinuntahan ko si Sir and ito yung minivan niya. So, pakilala natin siya.
Hi mga tropa, I'm Carl Alvarez, uh, four-wheel uh, driver sa Lalamove. Uh, gamit ko nga pala ay uh, Suzuki Minivan uh, D A sixty-four V four by two. Bali, uh, three months na siya sa Lalamove. Uh, gamit namin to uh, sa negosyo at sa pamilya din namin mga tropa. Bali, marami na kaming napuntahan na itong unit na to. Uh, nalibot ko na nga pala yung Calabarzon. And sa norte, mga tropa, pinakamalayo nito is Nueva Ecija. So ito, gamit-gamit namin to, hindi lang uh, sa Lalamove, no? Gamit din namin to sa negosyo ng asawa ko. Content creator din nga pala ako mga tropa. Carl Alvarez nga pala, nandito sa baba yung link. Kaya mga tropa, samahan nyo kami sa aming biyahe kay Lalamove kasama si SheepVlogs.
So, yun mga tol, bali, ipipicture lang natin yung biyahe ni Sir Carl Alvarez. And tatanungin natin yung gas consumption niya and at the same time, uh, malalaman natin yung mga binabiyahe niya and may kita pa ba kay Lalamove gamit itong Suzuki minivan. So, ito si Sir Carl. Ayan, si Sir Carl. Sasamahan natin siya sa biyahe. Tol, ano nga bang unit uh, meron ka?
D A sixty-four V, uh, straight matic, four by two.
Uh, D A sixty-four B Straight Matic four by two. So, ito yung gagamitin niya na uh, minivan or ginagamit niya na minivan sa paglalalamove. So, ngayong araw, samahan nyo lang kami magbiyahe and let's go. Alright guys, so ngayon may first booking na tayo. May nakuha na si Sir. Um, Tol, saan ba yung booking na nakuha natin?
Uh, Santa Maria, Bulacan, uh, going to uh, Binondo, and then yung last stop niya, final drop off Santa Rosa.
Okay. Santa Rosa. Grabe, kumuha ng booking. Napakalaki. <laughs> Galing kami ng Santa Maria, Bulacan. Tapos nakuha kami. Ay, galing kami ng um, San Jose. San Jose, tama tol, no?
Yes, San Jose.
Tapos, um, nakuha kami dito sa may Santa Maria ba tayo nakuha, tol?
Yes, Santa Maria.
So, Santa Maria kami nakuha. Um, drop off niya is Binondo, tapos Santa Rosa, Laguna. Grabe bumiyahe ito.
<laughs>
Ang lala.
And yan mga tol, samahan nyo lang kami ngayong um, biyahe namin, itong minivan na gamit. Sobrang excited ako dahil ang dami kasing ano eh, tawag dito, ang dami kasi nagtatanong regarding dito mga tol. So ngayon malalaman na natin siya. Eh, so ngayon, pipick upin na natin yung first booking natin. Papunta tayo ng Santa Rosa, Laguna. Napakalayo! <laughs> Ano tol, ano sabi mo tol? Uh, first booking mo, Santa Rosa, Laguna.
Ah, ayun. Ah, oo, malayo agad kasi oh, ma- sanay naman kasi tayo ng ano, ng malalayo since din na nag-start tayo maglalaro.
Oo. Uh, malalayo. Yun.
Masipag pa tayo ngayon eh.
<laughs> So ayan, samahan nyo lang kami for today's video and let's go!
<laughs>
So guys, bali, nandito na kami sa first booking pickup natin. Actually, dalawa na yung nakuhang booking. Um, isang papuntang um, Santa Rosa, tapos isang papuntang Parañaque. Yung Santa Rosa, mga tol, pooling yun. Tapos dalawa yung drop, isang Binondo at Santa Rosa. Ayan yun, kaya tawagan na ni sir.
Lalamove. Ay, hi ma'am, ma'am, saan po yung landmark nyo?
Dolores Chicharon? Ito ata, sir? Ah, dito po ba yung Dolores Chicharon? Ah, salamat po. Tol! Dito!
Ah, dyan, sabi ko na nga ba.
Sa, kab- sa kabila, sa kabila.
Ah, sa- oo, Dolores.
Ito daw. Dolores? Sige. Dolores Chicharon.
Ah, yes.
Sige sir, may pick up kami Lalamove. Kala ko si Daniel Padilla sir eh. Tara tol! So yun pala yung setup na ginagawa ni Carl. Uh, may mga matting siya na ganito. Anong tawag dito tol?
Ah, puzzle mat.
Puzzle mat. May puzzle mat siya para hindi nga naman maingat.
Yes.
I mean para maingatan no.
Yes, maingatan siya.
Tapos may basahan siya doon sa may bandang upuan kasi kung lalagyan yan mapupuno yan siguro mamaya pag na-pick up na natin yung mga pick up natin. To, to, gwapo yan. Si ano yan, Enrique Gil yan eh. Enrique Gil. Oo.
Sige.
Pag ano na lang, pag
Oo, oh, pag ano na, tagal ko na lang.
Ah, pag ano na lang.
pasok na lang po, boss.
Sige sir, pasok ka lang sir. Walang problema. Okay lang, sama ko kayo sa ano.
Okay lang po.
Kasi ito sir, ano, minsan no-hold up kami sir eh. Pang ano lang namin to sa N B I sir oh. Ayun oh, shoutout pala kay sir. Paano mo sir?
Clyde Undales po.
Oh, ang gwapo. Ang gwapo. Mga tol, bali ito yung first booking natin.
Tara, tinan mo.
Ang dami.
May kukuhanin pa kami niyan.
Alam mo ma'am, may YouTube, uh, ano pangalan mo ma'am?
Charlie po.
Ah, Charlie. Ah, si Ma'am Charlie, single top, tol. Single top mga tol, marami ano yan. Ayun pa, sila kuya. <laughs> Thank you po, thank you, thank you po. At this point, tinawagan ni Carl yung second booking dahil one hundred three na eggs yung ikakarga namin. Since dadaan pa kami sa Binondo, eh titignan namin kung may sasakay namin.
Pupuntahan ko rin yan, ma'am. Try ko kung kakasya po.
Ah, sige, sige.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Papunta na rin po kami dyan.
Dahil nakaayos na ako sa mga basang-basa.
So ngayon, uh, tinawagan namin yung second booking natin, yung pang double booking natin, kasi dito pa lang sa first booking natin, punong-puno na tayo. Eh may dadaanan pa ta ata tayo sa Binondo, tol, no?
Yes, sa Binondo.
Okay. So yung booking, first booking pala natin mga tol, magkano yun tol? Yung first booking?
Ang first book, seventy-nine.
nine seventy-nine. So first booking natin mga bro, nine hundred seventy-nine pesos, pooling siya. Tapos yung second booking is uh, Bocaue going to Parañaque, nine hundred fifteen pesos. Regular.
Regular.
Regular mga tol. So yun, yun yung mga fare dito sa six hundred kilograms. Nga pala sa mga magtatanong ha, um, pinasok pala niya una sa three hundred kilograms, tapos pinag pinag-upgrade ka ni Lalamove tol, no?
Ng six hundred.
Okay, pinag-upgrade siya ni Lalamove ng six hundred kilograms. So yun yung mag uh, yun yung kilograms ng minivan mga tol, para sa mga magtatanong pag papasok nyo sa Lalamove yung mga minivan ninyo. So yun, um, on the way na tayo, tignan natin kung kakasya yung one hundred three na X kasi since punong-puno na tayo sa first booking pa lang. Kaya pala pooling, no?
Oh, pooling talaga yung ano.
Pero dapat to niregular niya or priority eh.
Sinulit niya. Sinulit niya yung booking, mga tropa.
Oo. <laughs>
Grabe.
Sir, gano'ng karami yung one hundred egg? one hundred three?
Ah, bali lang ganito.
Ah, limang ganto.
Ganito katataas. Yan, twenty twenty kasi yan.
Ah. Limang ganto daw, tol. Natawa talaga ako sa reaksyon ni Carl dito. Hindi niya alam paano pagkakasyahin sa minivan niya. <laughs> Second booking mga tol, oh, yan. Itlog. Mga tray ng itlog. Ang problema, sana pala hindi alog-alog, no? So ito yung first booking natin mga tol, mga chicharon. Tapos inano lang namin maayos. So usually, um, pag naka-minivan ka, <laughs> mapupuno ka talaga pag mga ganyan. <laughs> Ano masabi mo second pickup?
Ah, uh, mas medyo okay to eh. Yung una lang talaga medyo parang ano eh.
Regular per regular.
Regular to. Ah, uh, yung ano kasi, nakita niyo yung marami na yon.
Uh, buti pa to regular pair. Ah, uh, yun, yun.
Pooling yun.
So ayun mga tol, balita na yung second booking natin. Ayan. Um, mga itlog, one hundred one hundred three sa ata to. Tapos ang problema pa namin mga tol, paano namin ikakamada yung first booking natin kasi dadaan pa tayo ng Binondo bago tayo pumunta ng Parañaque. So ayan mga tol, yan ang pick up natin. Grabe, napupuno pala talaga pag mga ganito. Ang malala kasi dito dun sa first booking natin, nakapuling yan. Ito regular yung second booking natin ng mga itlog. So ayun. Tol, paano? Anong gagawin mo sa Binondo?
Ah, didiskartehan na lang namin. Nandiyan naman si Shit eh.
<laughs> So ayun.
So ayan guys, bali na pick up na natin yung dalawang booking. Ang problema pa namin ngayon is pipick upin pa namin, may pipick upin pa pala kami dun sa may Binondo, Manila, and sobrang punong-puno na kami. Bali yung first pick up namin is chicharon and yung second pick up is puro itlog, wala na trace. So ganito pala yung mga pick upan sa um, six hundred kilograms. Paano nga ba mag-apply sa Lalamove four-wheel gamit itong minivan? So syempre tatanong natin kung ano nga ba yung mga requirements niya and paano nga ba siya nag-apply. So tol, paano nga ba nag-apply kay Lalamove or dito, paano mo in-apply yung minivan mo?
Ah, yes. Mga, mga tropa, dalawa kasi yan. Walk-in saka online application.
Walk-in tsaka online. Ano yung ginawa mo doon sa dalawa?
Yes. Bali kasi ako, syempre ako na ma ayoko nang bumiyahe, no?
Oh, online.
Nag-online lang ako.
So ayan na, makikita nyo online mga tol. Anong ginawa mo first?
Number one na kailangan mo dyan, kailangan mo ng professional driver's license.
Professional driver's license. Ano pa?
Yes. Pangalawa, O R C R ng iyong sasakyan.
O R C R. Okay. Nakapangalan sa'yo.
Yes. Pag, pag di nakapangalan, kailangan mo ng deed of sale or authorization.
Paano pag hindi nakapangalan? Oh, letter of authorization pag hindi nakapangalan sa inyo or notarized deed of sale, di ba?
Yes.
Ah, okay.
Yes.
Ano pa tol?
Notarized deed of sale. Tapos, syempre, hindi mawawala yung picture ng unit mo. Side by side, front and back.
Picture. Hmm. Yun.
So, kailangan mo picture.
Picture ng unit. Ano pa tol?
And then, mga tropa, kailangan mo dyan ng police clearance o kaya N B I. Kung alin man dyan sa dalawa.
Okay. Okay, clear to ah. Police clearance or N B I, it's either. Kung alin sa dalawa yung meron kayo. Ano pa tol?
And pwede na yun, mga tropa.
Yun na, pwede mo na ipasa.
Pwede mo na yung pasa.
So, yun, naka, nag-apply ka, dinownload mo yung application, no, yung Lalamove driver.
Yes.
Tapos doon ka nag-apply.
Doon ako nag-
So, nung pagkapasa mo tol, ilang araw bago ka na, ano?
Actually, ano, two to three days, pwede na akong bumiyahe.
two to three days. So, may babayaran pa ba bago ka makabiyahe?
Ah, may ano siya, initial deposit na three hundred pesos.
So, three hundred pesos, ha, yan mga tol, ha, three hundred pesos na initial, initial deposit. Tapos, nagantay lang siya ng two to three days bago siya nakapagbiyahe. Upon, um, ano. Pero usually kasi mga tol, may nangyayari na hindi na-approve or hindi na-approve or maraming um, kulang. Or ano pala, ang tawag dito, yung kumbaga ano may nagkakaproblema.
Ah, nagkakaroon.
Ngayon pag ganun mga tol, ang gagawin ninyo is mag-walk-in na kayo sa P I T X Parañaque para mas madali. Pag ganun nagkakaproblema na kayo. And yan, siguro yun lang naman yung mga requirements sa pag-apply. Siguro gagawa na lang natin ng separate vlog pag yung mismong ano na, yung mismong pag-apply sa mis, uh, sa may application. Though meron naman ako dyan, um, lalagay ko na lang dito yung title nun mga tol. So yan, yun lang naman, ganoon lang naman pinasok yung minivan niya. So anong model ng minivan mo tol?
D A sixty-four B Straight Matic four by two.
Anong year?
Year twenty thirteen sa Japan.
So year twenty thirteen sa O R C R dito tol.
Yeah. Ni-rebuild siya dito sa atin ng twenty twenty-four.
So twenty twenty-four model. So allowed, uh, Ah, kabisado mo ba tol, um, ilan yung anong year uh, allowed sa Lalamove yung mga sasakyan?
Ah, pagkakaalam ko, ah, ah, twenty twelve.
twenty twelve pataas.
Yes.
So yung year model mga tol, para sa mga magtatanong, twenty twelve pataas. Um, bali, kasi itong minivan kasi um, sa O R C R nasa twenty twenty-five na siya, no?
Ah, yes, yes.
So twenty twenty-five na. So pag i-apply nyo mga minivan nyo, ganun yung year model at pwedeng pwede, pasok na pasok sa Lalamove. Box para magkasya. Yan tol, kamada mo lang. Ito, yung mabibigat. After ng mahabang biyahe, nakarating kami dito sa may Binondo. Sa totoo lang, sobrang namroblema kami dyan. Hindi namin alam kung paano namin pagkakasyahin yung mga items. Gagi boy. Aray ko. Try mo ni Sarah. So yun mga tol, since magulo kasi dun sa may Binondo, and ito pala yung pick up namin sa Binondo. Ganun yun, no? Sobrang punong-puno na kami. So ganito pala talaga yung pinipick up sa mga ano. Sabi naman ni sir, ngayon lang nangyari na ganito kapuno. So ayan. Sabi kasi sampung box pero grabe yung dami oh. Pag ano naman, pag nakadrop naman kami sa may Parañaque, luluwag naman na kami. So mamaya balitaan na lang namin kayo. On the way pa nga lang kami dun sa may second drop off natin, eh naabutan kami ng malakas na ulan. Ito ba, papalaw dito boy. Sir, may ano ka?
Sir, pwede pa atras konti. Maluwag pa sa gilid.
Ay gago. Ha?
Maluwag po sa gilid, no?
Ay, tol, atras mo daw. Okay tol. Kahit, ay!
Huwag yan, huwag yan, Ivan. Ayan yung doble na sige araw. Para di mabasag.
Imagine kanina mo kung paano natin ipagkasya yun.
Gagi, oo nga eh. Ang lala eh. So yun mga tol, bali dinadrop na rin namin yung mga itlog dito sa may Parañaque. So ayun mga tol, bali dinadrop na rin namin yung second booking natin. Nabutan pa tayo ng ulan. So one K yung binigay, ang fare lang niya is nine hundred fifteen pesos, tama ba?
nine fifty.
nine hundred fifteen pesos. And punong-puno, punong-puno pa rin kami, grabe. Baka hindi na rin sabay ni Tol Carl. Sasabi mo pa ba Carl, hindi na, no?
Ah, na, diretso na kami ng Santa Rosa.
So, ilang kilometers away from here? Ah, forty-two.
Ah, forty-two kilometers.
So forty-two kilometers from here, papunta tayo sa Santa Rosa. Um, from here sa may Parañaque. And grabe no, ganito pala ang buhay ng ano, minivan. Nakakatawa kasi nasa Skyway na kami. Yun no. Yun no. Woohoo!
Mga tol, balik kakain muna tayo and nakita nyo tol kung gaano kaganda yung minivan. Tingnan mo naman. Yan no, may dalawang lagayan dito sa harap ng ano, ng tawag dito, cup holder, di ba?
Ah, top holder.
So sobrang ano, convenient magkaroon ng minivan, sabi ko sa inyo. Ewan ko na lang kung di pa kayo bibili ng minivan.
After nga niyan ay dumiretso na kagad kami sa may drop-off at hindi namin alam na dito kami may stuck ng matagal.
Grabe mga tol, na-traffic kami ng malala dito sa may Santa Rosa, Laguna.
Walang pula eh.
Pakita mo, five, five kilometers na lang, five point seven ata, pero nasa twenty-seven minutes pa. Tingnan mo naman stuck ng traffic. Ayun, pakita mo tol. Ayun.
Tol, walang pula.
Tingnan mo, grabe yung pula.
Namumula.
Hanggang dun sa drop pa natin na, pagliko lang yun.
Ayan o.
Grabe. Bali, naabot na kami anong oras na tol? Alas singko na.
Wala sige.
So alas singko na, tapos um, inano pa rin kami. Tinarapik pa rin kami.
Ito yung realidad ng isang four-wheel driver, eh hindi ka naman ito kagaya ng motor na makakasingit-singit ka. Dito, pag traffic, traffic ka talaga. After naman ng isang oras kalahati na makikipagbakbakan sa traffic, eh nakarating na kami dito sa may drop-off.
Yun lang. Masarap. Ano na lang. Yung gilid na lang kaya ito, eh, ano. <laughs> Mga tol, time check, it's already, anong oras na ba? So time check, it's already six ten na. And naka-ano na tayo, nakadalawang booking lang tayo. So yung isa one thousand, yung Bocaue ito Parañaque, tapos ito binigyan tayo ng uh, one thousand two hundred forty-nine?
Oo, one thousand forty.
one thousand two hundred forty-nine. Actually, yung fare lang niya, nakapuling kasi nasa ano lang tawag dito, nasa nine hundred plus lang, pero ginawang one two, parang ginawang regular na yung fare. And ayun, bali na dito kami sa may Santa Rosa, sobrang traffic yung palabas. Hindi namin sure kung makakuha kami ng booking pabalik since walang lumalabas sa booking kay boss eh.
After nga nila, pauwi na dapat kami since walang lumalabas na booking, eh biglang may pumasok na Cabuyao going to Malabon kaya kinuha na namin kagad.
Yes po, ma'am. Lalamove po. Ma'am, ask ko lang po, ano po yung ikakarga dyan sa Cabuyao?
Ah, fifty bucks na audio.
fifty bucks po. Alright, ma'am. Ma'am, ah, balik kayo yung ano, ma'am, no, pick up po, nasa Cabuyao.
Mm-hmm.
Okay, ma'am. Ma'am, pa-wait na lang po ako. Ah, papunta na po kami dyan.
Sige, okay.
Bali, mga ano, estimated, ma'am, mga thirty-eight kilometer, ay, thirty-eight minutes yung ano, ma'am, eh, sa map.
So yun mga tol, bali nakakuha kami ng booking. Actually pabalik na kami ng Manila eh. Eh wala talaga lumalabas sa booking simula kanina. Ngayon nakuha tayo dito sa may, babalik tayo ng Cabuyao, parang nasa eight kilometers ata. Tapos papunta siya ng Malabon, at least kahit papaano malapit-lapit na dun sa may San Jose. <laughs> Pero syempre biyahe pa rin, di ba? And yun, bali bibirahin namin to, natawagan naman ni Carl yung ano, yung booking natin. So time check, it's already seven nineteen na.
Bago kami makarating sa pickup location, eh nakita kami ng minivan na nagbebenta ng kape. Kaya ito si ma'am.
Yung minivan, pakita mo yung minivan niya. Ayan, o. So D sixty-four B yung minivan ni ma'am. Ayan o, pakita mo. Ganda. Ito yung tsura mga tol. Yan. D sixty-four B, tapos ito yung tsura niya, ang ganda. Tapos yung kulay kakaiba rin, parang brown tsaka white, no? Ganda. So ito yung pakape. Pakita mo yung kape, pakita mo yung kape. Yan, yan yung kape ni ma'am.
Nandito sa ano, yung profile namin sa Facebook.
Ito yung kape ni ma'am. Pakita mo yung kape ni ma'am. Bigay ni ma'am. Ma'am, pwede cameraman ah.
Wow! <laughs>
<laughs> Ayun si ma'am, ano, paano mo ma'am?
Hi, ma'am. Ano pangalan niyo po?
Hello po, Eloisa po.
Eloisa, si Ma'am Eloisa.
Eliza. Hi, ma'am Eliza.
Ayan si ma'am.
Nice to meet you. With SheepVlogs.
Sama namin ma'am sa episode namin ma'am. Sa
Salamat!
Oh.
YouTube, sa YouTube lang naman to ma'am, uh, pang po ano.
Okay lang po sa tulong po sa business ko yan.
<laughs> Thank you.
After nga nila nakarating na rin kami dito sa may pickup, dito sa may Cabuyao going to Malabon.
fifty. Ogi, eh no. Pick up mga tol, fifty pieces na ganitong box. Yan. So yan mga tol, bali nakuha na tayo yung pangatlong booking natin. So it's fifty-eight kilometers from here. Um, siguro express, uh, expressway tayo dadaan. So ang booking na to is from here sa may Cabuyao going to Malabon. Um, ang fare niya is one thousand ninety-three pesos, naka-regular siya for fifty-eight kilometers. So kahit papaano, 'di ba, kaysa uwi tayong luhaan, meron at meron pa rin tayong bukyaw. So
Thank you, thank you, thank you sa pag-support sa mga vlogs ni uh, Ship at syempre katropa nyo, no.
yun. Sheep Vlogs.
Maraming maraming salamat sa
Yun, no. Ano pala to, eh, tropa ng ano, tropa ng Lalamove. So yan mga tol, at least nakaswerte tayo, sinwerte tayo sa pagkuha ng booking kahit papaano. Hindi tayo zero pa uwi, nakakuha tayo dito sa may bandang Cabuyao. Eh.
Alright mga tol, bali nakarating na tayo dito sa may drop-off location natin sa may Malabon. And time check, it's already ten forty-five na. Galing tayo ng ano, galing tayo ng Cabuyao. Bali next highway naman tayo kaya medyo mabilis-bilis. Drop off? <laughs> Ha? Tapos na yung last booking mga tol, wala ano. Clear out. Na-clear na. Yan mga tol, bali um, binigyan tayo ni ma'am ng one thousand two hundred. Ang nangyari kasi, um, tawag dito, hati na lang tayo sa ano, no, sa toll fee.
Yes.
So naghati na lang sa toll fee.
Ate na tayo.
So syempre minus one seventy-seven. Yun yung kinita natin dito sa booking na to, um, dun sa one two. So mamaya kukumpute na lang namin mga tol kung magkano yung total na kinita natin ngayong araw, and bibirin na ni Trupa hanggang sa may San Jose del Monte, Bulacan from here sa may Malabon. Dito kami sa may gasoline station and time check, parang mag-aalauna na rin. Nagpa-full tank na ulit si ano si Carl. Kasi kanina yung ginawa niya bago kami umalis, naka-full tank na rin siya, kumbaga full tank method yung ginawa niya. Ngayon tignan natin kung magkano yung kinonsume namin um, sa gas na sa buong biyahe namin pala kanina. So from here um, sa may S J D M going to Laguna. So tignan natin kung ilan yung na-consume natin na gas. So yun mga tol, bali ito yung na-consume na gasolina ni Carl. Ayan. Um, bali one thousand one hundred forty-six point three three, twenty-two point four seven seven um, liters yung ano namin. Then yung total kilometers ton mga tol. Ilang kilometers tol?
Inabot natin.
Oo.
Ah, uh, two, seven.
Yan. two hundred seven point two kilometers. So two hundred seven point two kilometers. Um, ang na-consume niyang nalagas is um, nasa twenty-two liters, may get. So yun yung kanina yung nasa vlog. So ganun katipid. Grabe yung tipid, no?
Yes. Ka- kasama yung idle saka thirteen hours nakababad. With aircon, walang patayan.
Oo. Oo. So yun ah, mga tol, thirteen hours. Ay, kumbaga simula one hour, no? Ay, simula one, simula twelve um, P M ata or one. Tapos hanggang ngayon mag-aalauna na. Um, walang patayan nito. Nag-idle lang kami kanina pero hindi namin pinapatay, pati on yung aircon. So yun yung kinonsume na gas. Tapos mga tol, ilalagay ko lang dito yung total na kinita ni Carl. Tapos na, gross income yan ah. Tapos i-minus nyo na lang siguro yung ano, Minus the gas and minus the twenty percent ni Lalamove. And yun. Tol, ano masasabi mo tol sa mga, ano masasabi ni Utol Carl sa mga nagbabalak kumuha ng minivan?
Ah, ah, sa mga nagbabalak ah, kumuha ng minivan, ah, number one, mga tropa, pag kukuha kayo, ah, pag-isipan nyo mabuti.
Ah.
Pag-isipan nyo mabuti, mabuti kung gusto nyo ba yung minivan. Saka ang pinaka-importante dyan, yung builder, mga tropa.
Yun, yun lang.
Builder saka after sales. Yan.
Yun, yun lang.
Kasi lahat nun mako-cover din.
Yun.
Basta good ang builder mo.
So, yun mga tol, um, baka siguro dito ko na yung tatapusin yung vlog. Pag may mga questions kayo, comment nyo lang sa baba. And yun, tol, ano, ah, peace out muna. Peace out!
I just wanna tell you that.